Bagaimana kamu boleh berpura itu tidak boleh. Ini tidak boleh. Seperti ini. Tidak, saya kata. Bagaimana kamu boleh berpura-pura seperti ini? Setelah satu tahun, apabila saya pulang, saya kata kepada anak anak ta, <laughs> saya, saya rasa saya tidak boleh berpura mana Madrid? Di mana anda Madrid? Tidak Dubai. Saudi, Hindi po punta sa Saudi, yes, kamay! pa Yan! naasan ako na, niya! puna pagkano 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 mga 10.30, 9 o'clock, matutulog ako. Wala akong katabi niya, kundi Ma'am Rosario lang. Totoo po. Rosario po pangalan niya, Ma'am Rosario. Joke lang yung Ma'am. Ay, niya, ma <laughs> <laughs> Upload ko mo maya, sir. Hindi, joke lang yung Ma'am. Ano po ang bakit? Ma'am, ako alis ko. Ito mga kosa. Pag-alis ko para kampanting mahal niya sa buhay. Pag-alis nyo, sabihin mo kagad siya, mahal, aalis ah, ako, two years so, napakatagal ito. Pero huwag kang mag-alala. Isipin mo na lang lagi na ang pagmamahal ko, ang puso ko, ay may pukumpara mo yan sa isang <coughs> relo. Max. Tandaan mo, mahal, ang ikot ng relo ay laging pakanan. Never kumaliwa. Meron ah! pa, ah, eto pa. Tara, mahal siya. Kung baga siya, kampanti no? Mahal, eh. pag-alis ko, Huwag na huwag mong isipin ang pagmamahal ko ay isang kape. Tanda mo, may kaping three on one. Ako, steak to one. Nice! <laughs> <laughs> okay, ang napakaswerte niya. Ano niyo ako dati? Huh? By the way, two years kayo mawawala. Tama ba? Two years, napakatagal mo. No? Di ba, Parks? Tagal <laughs> nung Pero maniwala ka sa akin first. After two years, susundin ka sa airport yan, di ba? Kung hindi isang jeep, dalawang jeep yan. Ang <laughs> sa airport, <clears throat> lahat yan mag-aagawa. Di ba metro trolley room ka? At dyan yung kapitbahay mong chismosa, makamang anak ko, <laughs> trolley, saan buwing na kagad? Uy, ako na yan, ako na yan, ha yan. <laughs> Pagdating sa bahay, naniwala kayo sa akin. Magagawin din yan. Paupuin ka. Nice. Ah, Pagulitin yung pagkain. Nasa pagkainan. Right? Hope Pag ka ba na kayo? Sigurado may ano yan. Pagpletsa nice. <laughs> ka sa aking hanawalo, cake, ice cream. Kumpletsa yan. Habang kumakain ka, boss na boss na. Ang layo-layo na electric pan, di ba? Ah, yan. Ah! At sa'yo yan! Ah! At sa'yo yan! At sa'yo yan! Boss na boss! One week lang yun! After one week, labas mo pang bansang ulang dyan! Ano yun? Kaya kinakailangan na ipon tayo. Tandaan nyo lagi, mas masarap yung pinag-aagawan kesa pinagpapasapasahan. Maniwala kayo sa akin. Ha? Huwag kayo maniwala sa destiny. Ang destiny na binila ng Sky Cable. Wala kang Wala kang pareme. destiny. Lahat ba kayo gusto matupad ang inyong mga pangarap? Yes! Lahat ba kayo gusto? Alam niyo po ba, kagaya ng sinabi ko, mahirap sa abroad no araw po, 80% to 70%, roughly 90% to nga, broken family, no araw. Kasi no araw po, masusulat ka, At, ha? Halos ganito ka kapal, ma'am. Isusulat mo lahat. Gusto so, na dyan ng mga sa mga Nung araw po, kung nabalitaan nyo ito, nung araw, may tinatawag na record tape o voice tape nung araw. Mami, kumusta ka dito, Mami, parang na ako, tapos ang ating Gagawin ko lahat ito, Mami. Mami, homesick na ako. Mami, <laughs> mami. mami? homesick na ako. Mami, parang naman mo wala homesick ko, Mami. nalalagpa na ko ba, pag lagi tayo maliligo sa bahay, lahat siyang sasabihin mo. Padre, hindi ako makapag-concentrate yung sapatos mo na kamungan <laughs> ako. Makita mo na. Pero ngayon, magpasalamat mo tayo. salamat mo tayo. Alam mo bakit? Iba na ang technology niyo. Tama? salamat tayo. Alam mo sa ngayon, ha? Ngayon, may laptop siya, may laptop Kita mo na lahat.

Pati naman pag nasa abroad ka. Di ba nasa abroad ka? Ah, dito sa nakalaptop ka o nakapapersonal computer ka, di ba? Di ba? Mahal, kumusta ka na dyan? Mahal sa abroad dyan. Okay lang ako mahal. Mahal, miss na kita. Ako rin naman mahal. Hindi tingin kita. Mahal, homesick ako mahal. Ako rin mahal.

At least, advantage kayo. Totoo po, nung araw po, 80% to 70% ay broken value. Magpasalamat po tayo sa ito. No araw po, tapangot ka, two minutes. 20 dollars yun. Pero ngayon, kita mo. Kitang-kita mo pa lahat. Anong ngayon? Anong sold ngayon? eh, Ayos ha! E, bakit nandiyan si Kumari? Mahal na pagkahan. Uh, advantage pa rin tayo. No? Okay, <coughs> hey, guys. Uh, Kagaya na sinabi ko, 80% o 70% o ay broken family. Tama? Tandaan niyo minsan po, talaga may challenge yan. Mang mga mga aral lang ko sa mga kapakaya. Ha? Huh? Alam nyo naman, mga kapabihan. Alam mo, two years kayo mawawala. Tama po ba? Two years. Tao lang tayo. Minsan, marupok. <coughs> Kay galing lumina. Autopsyo. <laughs> <laughs> Lapitan mo ako. <laughs> Kayo mga kababaiyan, sa party ng katawan nyo, may pinaka-importanting bagay na dapat nyong ingatan. Alam na alam nyo, ha? Kung ano yan. Alam ko rin yan. Pero, hindi ka naman pwedeng sabihin kung ano yan. Kaya tatawagin ko na lang so, akla. Yung akla, nagdala-dala niya. Pagdating niyo sa ibang bansa, huwag na buksan buksa at papirmahan. <laughs> Sinyo mo dapat. Opo. Awa ka mai. Ko jo. <laughs> <laughs> Isa lang si si ko. Pag sumigaw ako, matutupad ang aming mga pangarap. <laughs> Sigaw nyo na. Ha? Yes! Matutupad. Anyway, this is a free country. A democratic one. Pwede nyo rin isigaw. Hindi. Hindi. Hala <laughs> ka <laughs> <laughs>

you are looking, if you are looking for somebody or someone to change your life for a better, ah, huh? just look yourself at the mirror. Sino makikita mo? Sarili mo. Mali pa ba naman? Kung may dumaan sa likod, siya na kakagulong <laughs> Ngayon, alam kong paalis na kayo. Labi po ay natutuwa. Pero after two years, alam mo rin yung taong may ipon na wala sa airport pala. Totoo yan. Kami po talaga natutuwa. Paalis na <eye> kayo. Ulitin po natin to, no? Kaliwang <eye> kamay, pagkatong sa balikat ng inyong katabi. Pero ngayon, titigan mo siya, namnamin mo ang mukha. After two years, makita mo sa airport dyan. Ay, yan, walang ipon yan. Kaliwang kamay, sa ng inyong katabi. When I say five, six, seven, eight. everybody. sabay-sabay said, -sabay tapitin, tapikin katabi at mo at sabihin mo, maligaya paglalakbay sa'yo. Five, six, seven, 8. Maligaya paglalakbay sa'yo. Sarap naman. Kama yung may, balikan mo siya. Marisa. When I say five, six, seven, Sabay-sabay yung tapikin ang at katabi mo at sabihin mo, Maligayang paglalakbay din sa iyo. 5, 6, 7, 8. Maligayang paglalakbay din sa Okay. Gayon ang sinabi ko. OFW ba kayo? Uh, Opo! OFW ba kayo? Opo! Dahil OFW kayo, hindi na kayo pahirapang pa requirements. Listen, makinig. Listen. <laughs> ang unang requirements ay isang picture o isang larawan Pero kung wala kayong picture o larawan Pipicture lang po kayo ng libre, Paliwala? Pangalawang requirement. Xerox copy or photo copy ng isang valid ID niyo. Pangatlong requirement sa importante sa lahat. Original copy na 100 pesos. <laughs> Xerox. Xerox din makukuha mo. Okay. Ah, by the way, nagpakilala nyo ako sa... Lipa. Hindi naman? Lipa. Sige, magpapakalalaan mo. mo po. Oo nga, magpapakilalaan mo. Ang pangalan ko po ay di kagandahan. Pero ang pangalan nito, nagbahal ko sa OE level nito. Nice. ah, Ang pangalan ko po talagang hindi nyo makakalimutan. Lalo lalo na pagbalik mo rito, may ipon ka. Pero kung wala kang ipon, Please lang, kalimutan mo na. Sabay-sabay natin bigkasin ang pangalan ko. Ang pangalan ko po ay Teteng. Anong pangalan ko? Teteng! Talo tayo sa taas ha. Anong pangalan ko? Teteng! Eh, okay, yung may lambing naman sa ulihan. Teteng. Anong pangalan ko? Tem Ten! Ah, para hindi natin makalimutan ang pangalan niyan, yan. E di sabay-sabay naman po natin alisin ang NG ah. sabay Sabay natin. Guys! Lagi niyo rin ako nanunungkot. Oh, but you have to pay yourself. Compensate yourself. Reward yourself. Even congratulate yourself. Ako po, pag nakatagal na isang buwan, mga kosa, I congratulate myself. Galing mo tayong nakatagal. Oo, oh, talagang taong tayo ito. <laughs> buy something for you. Reward yourself. Totoo yan. Alam mo kung bakit? Ang mentalidad ko lang, pinaghirapan ko to sa isang buwan. Gusto ko may makita man lang ako ng pinaghirapan ko. Hindi ko sinabing mahal. Ha? Hindi ko sinabing mahal. Ako, pagkatagal ko ng sweldo, ha? I buy something for me. I reward myself. Bibili lang ako ng t-shirt dyan. Ha? Murang t-shirt lang, mami. Ha? Sale pa yan. Pinababalot ko pa yan. May card pa yan. Hatikid sa lahat, pinalalagyan ko kung kanino yan. To Teteng! Brown! Teteng! Ang <laughs> <laughs> sarap <na>, buksan, mami yan. Huwag din ang hintayin pa. Marami akong kakilala rito, ha? Ha? Ah, pagdating dito, mami, alam niyo kung ano? Yung iba, tinuturo na lang. Yung iba nga, nginunguso na lang. Bakit? Na-stroke na. La, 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 la. na. Guys, after two years. Next. May props pa. <laughs> eh, props ba? Kaya nang sinabi ko, malalaman nyo, may tao may ipon, ah, uh, may tao may ipon pagdating sa airport. Kaya nang sinabi ko rin, tignan nyo yung mukha ng katabi mo. Baka yung katabi mo pagdating sa airport, ganito ang lakas. <laughs> may ipon o wala? Wala! Malalaman mo rin yung may ipon sa <laughs> Kait kau ni. Tasep, apa ya? Nak supper lu ya? Kait begini. Nak sharp apa Oh, di Dilime ba? Dating dilime ba? Dayan! Alam mo na na naipon, bakit ka mo? Katakot-takot ang tala yan! Pagdating pa lang sa airport, maglaka ganyan! Direction may ito tayo pagbalik dito. Huwag na huwag po natin hayaan sila na apihin ka pagbalik dito. Kunti lang, hindi ko sinabing milyon. Tatandaan nyo, uulitin ko po, mas masarap ang pinag-aagawan kesa pinagpapasa-pasa. Huwag na huwag tumanggap ng padala. Tumanggap mo kayo ng padala, buksan mo. As I said, I was a in Hong Kong. May nakasabay po ako na isang... Ito po ay isang ang <coughs> W kasi ang ko ito may idag na eh. Pinadala siya, nagpadala, sa kanya na, ng bakya. Alam niyo po ba yung bakya? Di ba matapos yan, takong niya? Tinapyas yung takong, inukit, inukit. Pinagyan ng shabu. Huli siya. Nasa, hindi na ako sa Madrid. Fosa, kaibigan niya pa ito ha. Pinahiram siya ng tinatawag na hand carry. Yung hand carry niyon, medyo gumupa pa nung araw. Ah, malalaki pa yan. Binuksan yan, nilagyan yung shabu yan. Huli siya. Better check than say sorry <coughs> <after>. Okay? <coughs> diba Hindi naman masama ang tumanggap ng pagala. Mas nabuksan nyo lang po. Ha? Pangatlo. Lahat ng dokumento nyo ay kunan nyo. Yung mga importante. Okay? Last three weeks ako may nagpasalamat lang sa... Boss Tete, maraming salamat sa inyo ni Boss June. Kasi, buti na lang nasabi nyo sa amin. Kasi na, pagdating doon sa Doha Qatar Immigration, na-check siya. Ang nakaladay doon, may epimer siya. Because of the gallery and photos, pinakita niya na, pinabalik lang siya. After three days, ano na siya. Kung sakali naman po, ang cellphone nyo, ay 3210 pa rin. Nagpasirox <laughs> na. <kayo, laughs> <laughs> I-share ko to ha. I-share ko sa inyo to ha. Abubakar. I-share ko to ha. <coughs> Harahan kery nabubuksan niya. Ha? Ball pen. Ball pen. lang katabi niya. Ah, kakapat niya. Ito so, ha? Tingnan mo. Bupa Bukas siya. Pwedeng may kunin sayo sa iyo sa loob yan, Abu -baka. Pwede ka rin laglagan ng bala diyan, Abu Di ba? Di ba? Kung ang bala ang ilalaglag sa iyo ay bala ng kanyon. Alam ano mo, na <laughs> <laughs> Ano <laughs> pa? Nababalik siya lang yan. O. Uh, Di ba? Kaya, make sure po yung mga dala nyo. nyo. Lalo na sa mga bagong kakalit. Ha? Uh, maniwala po kayo sa pag-abroad po. Kinakailangan lang ng tiyaga. Huwag masyado makipagkaiban, makipagkaibigan. Huwag yung malayo. Ha? Uh, sa abroad po ganyan. Ha? Uh, mamuhay ng... Mamuhay ng simple. Ha? Kasi pag humingi ang mga mag-anak nyo o pamilyo nyo rito, pag ang padala mo ay regularly is 10,000, humingi ng 15,000 yan, ibinigay mo, trust me, susunod, 20,000 na eh. <laughs> yan. Kaya na kailangan po, meron tayong ipon. Konti. Maliwanag po ba? Maliwanag. Okay, good. Ngayon, anong pangalan ko? Eh, TETING! Eh, anong pahala ko? TETING! Ang sakit ba ng kalooban ni TETING na magkahiruwa-hiruwalay tayo? Pero ganun pa man, ang hangaling lang namin ay matupad lahat ang inyong mga pangarap. Kaya three words para sa inyo. Good luck! Good health! Sana bagyoin kayo! Lindulin kayo lang! Swerte! Maraming salamat po! Hindi <laughs> <laughs> ako aalis dito hanggang hindi ko inulit to. Para sa mga kababayan, ano ang dapat ingatan? Ang lakas <laughs> ng bose, babae lang <laughs> na kayo. Parang may aklat ka. Sino ito tiga si Bu? Si Bu ano? Ilo-ilo. Ay, mo ha. Sabado. Sabado, na nandiyan ako ha. Ah. Kasama ko si Fiona. <laughs> oh, si Fiona yung nagatid ng pong. Fiona! Kalagay <laughs> <laughs> si <laughs> Fiona <laughs> ng squad. Ano? Tayo ng mga kalalaki yan. Tao lang tayo. Talulay yun din. Pagkakulong sa ito. Mahalap din kayo ng babae na magmamahal din sa yo. Kasi alam mo, alam mo, minsan ng mga kababayan, Pangakuha na ng gusto sa akin. Pangakuha na. <laughs> Iiwan na <lang> <laughs> Thank you! Thank you.